Po. Thank you po. Thank you po. Thank you po.
Nakakasira kayo ng anong lakad.
Anniversary gift ko lang sa inyo. Oh, yan yung ano, regalo ko sa inyo. So, what's up mga ma'am and sir? Kung nagtataka ho kayo kung bakit ako po yung nag-i-intro ngayon, eh, ipapaliwanag ko po sa inyo ng detalye ngayon. <laughs> Yan. So, sa mga hindi ho nakakaalam, ngayon darating pong April 13 ay 5th year anniversary na po ni Kuya at ni Ate Elma. Ayan. At ang balita ko po eh, ang regalo po ni Kuya ngayon kay Ate Elma is trip to Singapore. Uy! <laughs> Ang sweet, quality time talaga. Pero eto na talaga yung pinakamatagal ko nang hinihintay para makabawi ako kay Kuya. Kasi sa mga hindi ho nakakaalam, eh pinagtripan po ako ni Kuya at niloko po ako ni Kuya nung anniversary po namin ng Angge. At nag-away po talaga kami noon. Eto po sa mga hindi po nakakaalam, eto po.
Di ba si Kuya Gavin may regalo? Boyfriend kita yun.
Yan! Guys, 5 days po ako naduyo dyan. Magbabago taon nga po kaming magkaaway ni Angge dyan eh. Eto na, ito. Ang hindi nila alam, eh nagpabook na rin ako ng Manila to Singapore. <laughs> Susunod kami. Anong quality time, quality time? Kasama kami. <laughs> So, ang plano guys, eh mauuna na po kami doon para hindi na sila magduda kasi ang flight pa po nila is alas 2 kami, alas 6 ng maga. So, mauna na po kami pumunta doon ngayon para di na po nila kami makita. Di na siya, kumbaga si Kuya kasi pag umaalis, wala nang ano yun eh. Hindi na niya tinitingnan yung mga kwarto-kwarto. Kaya, Kuya, see you soon sa Singapore! <laughs> Ito po yung mga isa sa mga kasabwat ko. <laughs> Ma! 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 Saka na. Halika na! Oh, ma! Halika na. Oh, nakagaya ka na ba? Oo. Halika na, baka mahuli pa tayo nito eh.
Ingat boy, grabe trip yan.
Ah, siyempre. So, time check po. 11:39 na po. 11:39 na po ng April 11. April 12 po yung flight namin ng 6:55. <laughs> Sila kuya bukas na alas 2. Ang lupit ba, boy? <laughs> Guys, so kung nagtatanong kayo kung bakit wala sila Kalo, si Kelly, tsaka si Kojak, eh, meron ho silang importanteng gagawin. Kaya po wala sila. So kami lang. <laughs> Eh, ito nga ho, nilalagnat pa yun.
<laughs> Di, at least boy, hindi ako kasama.
Ayan.
Para at least walang kaso. Kumbaga kasi, siyempre, study first nga, di ba?
Uy, tama, tama, tama. Ikaw?
Eh, study first din.
Ayun.
Boy, balitaan nyo na lang kami kung ano mabibili ako ni Kuya.
Sige, boy. <laughs> Oh, ayan yung mga kasabwat natin, Sir Jim. Eto, yung best friend ni Kuya, Sir Hans! Ayan, tsaka si Ma'am Rachel, at si Mama, at si Angge. Ayan, yan yung mga kasabwat natin for today's For today's, ano tawag doon?
Natin, sir.
Manggugulo sa anniversary. <laughs> Kuya, kung iniisip mo man na makakapagsulo kayo, sorry, pero andito kami! <laughs> So, ayun mga mama and sir, paano na kami? Paalis na kami, ayan. So, time check, 6:55 a.m. Sila kuya mamaya pa 2 p.m. eh.
Mauna na kami sa Singapore. Ma, ano yung dinahilan mo kay Kuya para makaalis?
Sabi ko, magsiseminar ako sa ano, Palawan.
Uy, may Palawan.
<laughs>
At ang dahilan po ni Mama para makasama ako, makaalis ako sa bahay, eh, ihahatid ko si Mama. At si Anggi naman eh, ano pa lang, 1, 2 days pa lang umalis ito ng bahay. <laughs> At si Sir Jim, ayan. Ang dahilan ni Sir Jim, eh, may reunion daw sila. 11 pa lang nagpapaalam na si Sir Jim na aalis siya. Grabe, napakaganda naman dito sa Singapore. Ito parang magmumall lang, oh. <laughs> Ay, pare. Grabe. Ang lakas ng ulan.
Na lang, para maganda yun.
Sobrang ganda dito yun. Ako na kami nakita namin. <laughs> Ganda, oh. Ah, pag nakita mo si Kuya, ano sabihin mo agad?
Ade, welcome!
Oh, wow! Ikaw pa yung nag-welcome. Nagla-lunch na kami ngayon, ayan. Mamaya. Nauna ba tayo kumain kaysa kay Kuya? So, ayun mga ma'am and sir, second day na po namin dito sa Singapore at hindi pa rin po kami nagkakita nila Kuya kasi dumiretso na po sila kagabi sa hotel nila dahil late na po sila nakarating dito sa Singapore. At ngayon po, chinat po ni Mama si Kuya kung saan sila na second day. Kumbaga kinamusta ni Mama sila Kuya at sabi po ni Kuya, eh pupunta sila ngayon sa Universal Studio. Ayan. Kaya andito na kami ngayon sa Universal Studio. Ayan, ayan yung globo. Ayan. Kaya, ano ma, hanapin na natin sila Kuya.
Let's go!
<laughs> Akala mo makapag-date kayo ah. <laughs> So, andito na kami <laughs> ngayon sa loob ng Universal Studio. Hanapin na namin sila Kuya. Saan kaya sir yun, no?
Magugulat yun, sir.
<laughs> Nakita na namin sila Kuya. <laughs> Ayun o, ayun sila Kuya oh. Ayun, ayun, ayun. <laughs> Quality time pa talaga oh. Nagde-date sila eh. Ang sweet. Ah, ano? Gulo na sila Kuya.
Tara, pa-picture tayo.
Masyadong sweet eh. <laughs> Picture picture sila, di tayo sinasama eh.
Oo. In love na in love eh. Oh, tara, tara.
Ah, tara, tara. Teka lang, mag-disguise muna tayo.
Ano? Paano gagawin?
Ha?